Magandang araw, kabayan! Ngayong araw nga ay oras na para ibenta na ang aking mga alagang baboy. Ang aga-aga nga, five thirty in the morning, ay tumawag na yung kukuha ng mga baboy. Kaya naman dali-dali akong umuwi ng bukid. one thousand eight hundred ang kuha ko sa isang bulaw nung kinuha ko yan. Nung mga panahon na yon, six hundred lang ang isang bulaw, lalo na pag bagong walay. May A S F pa kasi nung mga panahon na yon. At dahil is, nasa isang buwan at kalahati na siya siguro, kaya naman pumayag na rin ako na kunin ng one eight.
Hala, paalam na.
Ang timbang ng pinakamababang timbang ay twenty-eight at thirty-six naman sa pinakamabigat.
Ay, yung timbangan niya, tol.
Gumastos nga ako ng fourteen thousand seven hundred sixteen kasama na ang pagbili ko ng biik at ang pagkain. At ang tinubo ko nga sa apat na yon ay six thousand five hundred thirty-nine. Ibibenta ko na nga sila dahil gusto kong bumili ng bagong inahin. Kaya ayan, meet Tisay! Si Tikay nga pala yung aking panganay at ito naman si Tisay.
Wala, umaga ng sarap.